Pinaligawan ako ng boyfriend ko sa pinsan niya para palabasin na cheater ako. Pero siya ang nakarma. Nung una ang bait ni Bojo, lahat ng gusto ko binibigay niya, tapos bigla na lang nagbago lahat. Yung mga sweet gestures niya dati nawala. Pansin ko madalas na siyang busy. Isang beses nag-set ako ng date namin. Kompleto na. Dinner, wine, lahat. Sabi niya pupunta siya after work, pero hindi siya dumating. Kinabukasan tinanong ko kung bakit. Ang sagot lang niya, "Grabe ka naman, trabaho yun. Ayaw mo ba na magtagal ako sa work para sa future natin?" Tapos meron pa. Yung phone niya laging naka-silent. Parang wala lang pero pag nahuhuli ko siyang tumatawa habang may ka-text, nagiging defensive siya. One time nakita ko na may nag-message sa kanya na babae. Hindi naman ako nag-a-assume agad kaya tinanong ko lang ng maayos. Alam mo kung anong sagot niya? "Ikaw talaga, insecure ka lang. Hindi naman kita niloloko pero ganyan ka makareact." Parang ako pa yung mali. Parang ako pa yung nag-overthink. Nung sumunod, napansin ko na madalas siyang nagpapaliban ng mga plano namin. Lagi siyang may rason. May lakad daw sila ng barkada niya or bigla na lang na may kailangan siyang asikasuhin. Isang gabi, hinatid ko siya sa bar kung saan sila magkikita ng mga tropa niya. Maya-maya nakita ko sa social media yung mga barkada niya na nasa bahay lang, nanonood ng basketball. Sinabi ko sa kanya yon kinabukasan. At ang sagot niya, "Bakit ba ang O A mo? Hindi naman ako nag-cheat. Gusto ko lang ng konting time para sa sarili ko." Hindi lang yon. May isang incident na nagpaiyak talaga sa akin. Nag-ready ako ng surprise para sa anniversary namin. Magluluto sana ako ng favorite dish niya, tapos may maliit akong regalo. Tumawag siya bigla, sabi hindi siya makakapunta kasi may emergency sa trabaho. Pero nung gabi ding yon, nakita ko sa stories ng common friend namin na nasa ibang lugar siya kasama ang mga office mates niya. Ibang babae pa ang kasama niya sa picture. Tinanong ko siya ulit pero ang sabi lang niya, "Ikaw talaga ang hilig mong mag-assume. Wala kang tiwala sa akin, kaya siguro hindi magwo-work ito." Yun yung paulit-ulit niyang linya, na ako yung may problema, na ako yung sobrang clingy, sobrang selosa, sobrang paranoid. Pero hindi ko pa rin maiwasang mag-isip. Nung simula kasi, ibang-iba si Bojo. Todo effort at todo lambing. Pero ngayon parang wala na siyang pake. Yung mga ginawa niya dati parang pampalipas lang ng oras. Para lang magmukha siyang perfect na boyfriend. Nung una akala ko nag adjust lang siya. Pero habang tumatagal, nare-realize ko na hindi na talaga siya yung lalaking minahal ko. Masakit pero napapaisip ako. Minahal ba niya talaga ako? O niloko lang niya ako nung umpisa para makuha niya ang gusto niya? Kada araw mas nararamdaman kong hindi na kami nagkakasundo.
Isang araw, bigla na lang sinabi ni Bojo na may pinsan daw siya na gusto niyang ipakilala sa akin. Sabi niya, "Si Francis? Mabait yon. Baka gusto mong makipag-bonding minsan." Nagtaka ako kasi bihira lang niyang banggitin yung mga kamag-anak niya, tapos ngayon parang excited siyang mag-organize ng meet-up. Pero dahil siya ang nagsuggest, pumayag ako. Noong una, casual lang ang lahat. Nagkikita kami ni Francis kapag hindi available si Bojo. Una, parang simple lang. Lunch, dinner, or minsan manonood kami ng sine. Sabi ni Bojo, busy daw siya, kaya sinasabi niya kay Francis na samahan ako. "Para hindi ka mabore," sabi niya. Parang ang bait lang, 'di ba? Pero habang tumatagal, napapansin kong parang sinasadya ni Bojo na palaging kami ni Francis ang magkasama. Isang beses nag-set kami ni Bojo ng dinner date. Excited pa ako noon kasi matagal na kaming hindi nakakapag-date. Bigla siyang tumawag. Sabi may work emergency pero pinapunta na raw niya si Francis at on the way na. Medyo nailang ako pero wala akong magawa. Ayoko namang mapahiya si Francis na nag-effort pa pumunta. Habang tumatagal, may mga pagkakataon na masaya ako kapag si Francis ang kasama ko. Hindi ko inaasahan na magiging close kami. He's kind, patient, and he listens. Hindi tulad ni Bojo na laging distracted kapag magkasama kami. Si Francis talagang nakikinig. Hindi yung tipong nagmamadaling matapos ang usapan. Isang gabi napaisip ako, bakit parang mas gusto ko pang kasama si Francis kaysa kay Bojo? Mali ba yon? Pero hindi ko maalis sa isip ko. Lagi kasi niyang inaalala yung mga simpleng bagay na gusto ko. Tinanong ko lang minsan kung nasubukan na niya yung isang bagong cafe, tapos nung sumunod na pagkikita namin, doon niya ako dinala. Maliliit na bagay pero ibang klase yung pakiramdam na pinapansin ka ng tao. Habang mas lumalalim ang connection namin, hindi ko maiwasan ang guilt. Parang mali. Pero at the same time, hindi ko rin mapigilan. Nagsimula na rin akong mag-open up sa kanya tungkol sa mga bagay na hindi ko kayang sabihin kay Bojo. Ang weird dahil bakit parang si Francis na yung takbuhan ko kapag may problema ako kay Bojo. Pero mas naging komplikado ang lahat nang nagising na lang ako isang araw na mas excited pa akong makita si Francis kaysa kay Bojo. Sa simula, inisip ko na baka ako lang ito. Baka dahil mas attentive lang si Francis. Pero one day after another date na hindi dumating si Bojo, napansin kong halos hinahanap-hanap ko na yung presence ni Francis. Napaka-supportive niya at lagi siyang nasa tabi ko kahit alam kong awkward na rin for him. Pero one night, nagkaroon kami ng moment na halos maghalikan na kami, pero napatigil ako. Ang bigat sa loob ko. Hindi ko kayang ituloy dahil naisip ko si Bojo. At the same time, bakit parang si Francis yung nagpaparamdam sa akin ng ganitong klase ng atensyon at pagmamahal? Then one night while I was out with Francis, biglang sumulpot si Bojo.
Nakita niya kami at agad-agad nagdrama na parang ako yung may kasalanan. Hindi ko maintindihan kung paano siya nagkaroon ng ganitong reaction eh. Siya naman yung palaging pinapadala yung pinsan niya para makasama ko. Siya naman ang palaging nagpapaproxy. Ayun na, nagwala siya doon tapos kinalat sa G C na pinsan pa daw niya yung pinatulan ko. Galit na galit ako, grabe. Tapos biglang nagsunod-sunod ang dating ng screenshot sa chat, lahat galing kay Francis. Conversation nila ni Bojo. Doon lumabas na pinlano ni Bojo na paligawan ako kay Francis para may dahilan siyang makipaghiwalay nang hindi binabayaran yung utang niya sa akin at para din hindi niya isauli ang mga regalo ko. Mga sneakers, relo, pabango, at yung share ko sa down payment ng kotse niya. Oo na, alam kong sobrang bobo ko pero ganyan ako magmahal. Saka nakakaluwag-luwag naman kasi ako. Maganda ang work ko at hindi mabigat sa akin ang lahat ng bigay ko. Pero ano bang malay kong naisip pa niya yon na para bang legit na rason ang hindi pagbabayad ng utang yung kapag nag-cheat ako. Inaway ko din si Francis. Sabi ko ang tanga niya. Lugi siya! Siya pa abonado. Sana binayaran na lang niya ako. Pero pinadala sa akin ni Francis ang screenshot ng iba pa nilang conversations ni Bojo. Ang sabi ni Bojo, kung hindi raw tatanggapin ni Francis yung request na ligawan ako, si Omar ang kukunin. Bigla akong kinilabutan. Kilala ko si Omar. Kaibigan yun ni Bojo na manyakis at tipong namimilit ng babae. Napahiya ako kay Francis dahil parang niligtas niya ako sa plano ni Bojo. Pero nagalit na naman ako nang mapag-isip-isip ko. Bakit hindi na lang niya sinabi sa akin? Inaway ko ulit. Sabi niya hindi daw niya sigurado kung maniniwala ako, kaya mas mabuti nang safe ako. Hindi ako naniwala sa kanya dahil bakit niya gagawin yon. Inakusahan ko siya. Sabi ko siguro ginawa niya dahil may mapapala siya, na baka may share siya. Magkasabwat sila. Sabi ko, wag na nila akong guluhin ng pinsan niya. Kung ano-ano sinabi ko sa kanya, na masama siyang tao, na siguro simp siya sa akin, na gusto lang niyang makascore, na siguro walang nagkakagusto sa kanya, mga ganon. Na sa tingin ko, obvious lies naman kasi kahit mas malakas ang appeal ni Bojo sa pormahan, may itsura naman si Francis. Mukhang good boy nga lang. Yung tipong palaging nakalacoste at khakis. Mukhang president ng klase at teacher's pet. Ang tipo ko kasi yung mga bad boy kaya ko nagustuhan si Bojo in the first place. Kinailangan kong asikasuhin ang lahat. Hindi ako makapayag na hindi ako babayaran ni Bojo kaya nagpatulong ako sa pinsan kong pulis. Naibalik naman sa akin lahat. Napilitan si Bojo na ibenta yung kotse niya. At yung babae na pinagpalit niya sa akin? Lumabas sa social media, inexpose siya sa isang viral post. Apparently, niloko din pala siya ni Bojo, tapos lahat ng S S ng pang-cheat lumabas sa internet. For a time, naging meme si Bojo, lalo na nung palabasin ng babae na maliit yung kanya. Digital ang karma. Noong makalma na ang lahat, doon ko unti-unting na-realize na parang ang sama ng ginawa ko kay Francis.
Naisip kong imposible na nakikiparte siya kasi hindi naman ganun kalaki ang utang para mag-effort pa siya. Parang lugi pa nga siya dahil ang laki rin ng nagastos niya sa mga lakad namin. Isa pa, bukod sa malamang na naubos na ni Bojo yung pera, hindi rin kailangan ni Francis dahil madami siyang negosyo at mayaman ang pamilya niya. Kung ganun, ano yon? Ginawa lang niya out of the goodness of his heart? Bakit? Pero ang mas malaking tanong, bakit miss na miss na miss ko na siya na naiiyak ako kapag naiisip kong hindi ko na siya makikita kahit kailan? Dapat pabayaan ko na lang at mag-move on pero hindi ako matahimik. Kaya one time chinat ko siya, sabi ko kung pwede kaming mag-usap. Mabuti hindi nagtanong kung bakit. Ang sabi, sige daw. Nag-set kaming magkita kinabukasan. Grabe yung kaba ko, pero mas grabe yung preparation ko. Nagluto pa ako ng favorite niya at kumuha ng makakatulong maglinis at magluto. Daig ko pa ang may bisitang pandangal na congressman. Nagpaganda ako ng husto. Naglagay pa ako ng makeup kahit sa bahay lang naman. Tapos nung dumating siya, napatulala pa ako ng slight. Para kasing nun ko lang siya nakita na ganun kagwapo. Sa sandaling yon ko na-realize na ang laki ng lamang niya kay Bojo at gusto ko ang kasimplehan niya. Cute din talaga. Malinis, mabango, dependable. Sorry ang unang lumabas sa bibig ko. Tapos tinanong ko kung bakit niya ginawa yon dahil kung tutuusin, hindi naman kailangan. Sabi niya, yung first meeting namin gusto lang daw niyang pagbigyan si Bojo dahil nga makulit. Later on, nalaman niyang kung hindi niya itutuloy kay Omar ipapagawa. Eh unang meetup pa lang daw namin gusto na niyang maulit. Lalo na akong kinabahan. Sabi ko bakit? Direkta niya namang sinagot na na-love at first sight daw yata siya sa akin. Miss na miss na daw niya ako at sana daw mapatawad ko siya. Matagal na daw niya akong gustong kumustahin, pero nung huli kaming nag-usap, galit na galit ako sa kanya, kaya baka lalo daw akong magalit. At kahapon nang sabihin kong magkita kami, hindi na siya mapakali. Halos hindi siya nakatulog. Tapos sabi, ang ganda mo lalo. Eh marupok ako. That same day naging kami. Ewan ang hirap na hindi magpatawad sa kanya. Mahal ko na eh. Pero syempre nag-observe-observe din ako sa simula. Pero pinatunayan niyang deserve niya lahat ng pagmamahal ko. After a year, nag-propose siya. Simple lang ang gusto kong kasal. Last week nangyari yon. Tinatype ko ito habang nasa honeymoon kami. So paano? Tinatawag na ako ng asawa ko. Salamat sa pakikinig sa kwento ko. Wish kong makakita rin kayo ng tulad ni Francis.